Nagbabanta na, Typhoon Gorio lalong lumalakas. Batanes at Cagayan nakaalerto sa bagsik ng hangin at ulan. Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Bago po tayo magsimula, please like, share, and subscribe. Salamat sa inyong suporta. At ito ang ulat panahon ngayong araw ng Miyerkules, August 13, 2025. Mga kababayan, nagpapatuloy ang paglapit pananansala ng Typhoon Gorio habang ito'y kumikilos patungo sa hilagang bahagi ng ating bansa. Ayon sa huling bulletin ng PAGASA kaninang alas 4 ng umaga, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 190 kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. May taglay itong pinakamalakas na hangin na 140 kilometers kada oras at bugso na umaabot sa 170 kilometers kada oras. At kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers kada oras. Sa kasalukuyan, nakataas ang signal number 2 sa Itbayat, Batanes, habang signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Batanes. Ibig sabihin, asahan na ang malalakas na hangin at ulan sa susunod na 24 oras. Sa mga nakatira sa mga mabababang lugar, maging handa sa posibilidad ng pagbaha. At sa mga taga-Batanes at kalapit ng lugar, huwag po nating ipagsawalang bahala ang bagyong ito, lalo na't isolated ang ilang bayan. Mas mabuting handa bago pa tumama ang mas malalakas na hangin. Napakataas ng alon sa paligid ng Batanes na maaring umabot sa 9 na metro at sa Babuyan Island naman ay 4 hanggang 6 na metro ang taas ng alon. Mahigpit pong ipinagbabawal ang paglalayag sa mga lugar na apekto dahil sa matinding panganib na pagkakadausdos o pagkakabaliktad ng bangka. Ang ulan na dami ay mula 50 hanggang 100 millimeters ang posibleng bumuhos sa Batanes at Cagayan ngayong araw. Sa mga kabundukan, maaari pang mas mataas ang dami ng ulan. Kaya mataas ang banta ng landslide, kaya huwag nang lumabas kung hindi kinakailangan. Mga kababayan, tandaan po natin, mas madaling mag-recover sa pagkawala ng kuryente kaysa pagkawala ng buhay. Ingatan natin ang ating sarili at pamilya. Paalala lang, isecure ang mga gamit na maaring liparin ng hangin, maghanda ng emergency kit, flashlight, extra na baterya at dilatang pagkain at malinis na tubig. Makinig sa mga anunsyo ng lokal na pamahalaan. Tuloy kaming magdadala ng pinakabagong update sa Bagyong Gorio at iba pang balitang panahon. Maging alerto, manatiling kalmado at higit sa lahat, manatiling ligtas. Para sa mas maraming weather updates, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe ang Pilipinas Weather Ngayon. Magandang umaga! Ingat po tayong lahat!